Kumusta mga kapatid? Alam niyo ba ang ibig sabihin ng ningas-kugon? Alam niyo ba ang ibig sabihin ng ningas-kugon? Ito yung apoy na malakas sa simula pero mabilis din namatay. Ganyan din ang ilan sa ating mga Kristiyano. Sa umpisa, grabe ang sigasig. Araw-araw nagdadasal, nagbabasa ng Biblia, masayang naglilingkod. Pero pagkalipas ng ilang buwan, unti-unting nanlalamig. May mahigpit na babala ang Panginoon tungkol dito sa Pahayag three sixteen. Sabi niya, yamang ikaw ay malamig o mainit man, kundi ikaw ay maligamgam, isusuka kita mula sa aking bibig. Malinaw ang mensahe ng Diyos, hindi sapat ang panandaliang sigasig. Hinahanap niya ang mga taong mananatiling tapat hanggang wakas. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Ikaw ba ay ningas-kugon na Kristiyano? O isa ka sa mga mananatiling mainit ang pananampalataya kahit mahirap, kahit matagal, kahit may pagsubok? Piliin mong manatiling tapat sa Diyos. Tandaan, ang gantimpala ay para sa mga magtatagumpay hanggang wakas. Kung napag-isip-isip ka ng mensaheng ito, i-like at i-share mo ang video na to. Mag-subscribe din para sa higit pang mga salita ng Diyos. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon.